Hello guys! Meron lang po akong gustong i-post para sa ating mga nanunungkulan. Uh, about po dito sa isang ale na natanggalan daw ng four P's. Dati naman po siyang nagre-receive ng four P's, no?
Wala po. Ang sabi doon, ibalik talaga yung mga non-poor, yung mga mahihirap. Ibalik yung sino ang karapat-dapat.
Kasi kung non-poor, sabi nila non-poor, hindi mahirap. Pero sa nakikita ko kasi, poor ka ate.
Opo, pero kung yes po, kahit sila po magpunta doon po sa amin, kahit sabi po nila, ako nahiya nga ako sa sitwasyon po pero kung ganyan po talaga, para alam po nila katotohanan.
Oo, oo. Apo, apo, apo. O guys, ano ba ang ating tingin sa poor at non-poor? Isa po ako sa nagpapatunay na nakikita ko talaga siyang nagpupursige kada mamalengke ako, nakikita ko po ito. So, paano po siya natanggalan ng four P's, sa anong rason po? Paki, paki-clarify na lang po, naway mapag-aralan ng maayos kasi nakakaawa si ate. May mga estudyante po siya. Ang tanging hiling niya lang ay makagraduate ng senior high ang mga anak niya. Nakakaawa po. Pag-aralan po sanang mabuti. Maraming maraming salamat po.
twelve thousand dapat subok ang marilis mo. Oo.
Retro twelve thousand. Ilang buwan na po yon?
Opo, ma'am. Ano yan kasi, ma'am, ang sabi doon sa taas, yung simula January hanggang September po na hindi natatanggap po, yun po ang mabibigay na rito sa mga non-poor po, yung nakabalik.
Ah, matagal na pala.
Oo, matagal na talaga, ma'am. Kaya inasahan ko po na sa, sabi ko, yung report kasi ibalik yung mga talagang karapat-dapat at saka mahirap po. Kaya sabi ko sa sarili ko, ay salamat naman, sabi ko.
Mm-mm. Tapos, hindi po kayo naaprobahan sa retro? Ah, okay. Sige po. Ah, to guys, ha, nakakaawa si ate. Sana matulungan natin siya. Lagi ko po siyang nakikita dito sa palengke. Ayan lang po. Kung saan lang po siya makapaglaray, guys, makapagtinda lang po para sa mga anak niya. Tapos hindi niya pa ma-receive ang inaasahan niya ngayong Pasko. Diba guys? Merry Christmas everyone. Sana po'y maaprobahan po ang request ni ate na makuha po niya yung kanyang retro, ate, no?
Opo. Kahit yun na lang po, ma'am, para may pang ano lang.
Okay, thank pangpuhunan. Opo, ay sige po ate. Hello guys, tulungan po natin si ate para po mai maaprobahan ang kanyang request na ma-receive niya ang kanyang retro. Thank you so much everyone. This is Alads. Uh, kindly subscribe to my YouTube channel, Alads T V. Thank you so much.